I'm Shane Russell Chondra and I'm a performer sa ComDev.
Uh, my name po is Mikhail Aloysius de la Cruz, and I am the stage manager.
Hi, my name is Marian Rini Vicentino and ang role ko dito sa project na to is Creative Head.
Sa tingin ko po, maganda po siyang advocacy since tina-tackle nga po yung, uh, yung workers po ng Philippines, and I think parang mas nabibigyan po siya ng attention towards sa mga tao po, and mas parang gigiitin niya po yung mga problema and uh, struggles po ng workers, especially po sa mga fresh graduates po ng college.
Uh, for me, the current advocacy is a good way to spread awareness, and I'd like to think that it's a good representation of our current situation here in the Philippines.
Yung pagkakaroon ng or pagkakaroon ng sarili nating buhay pagkatapos nating graduate sa college, syempre. Doon na siguro papasok yung pagiging independent natin. Doon din papasok kung paano tayo mamumuhay at maghahanap ng sarili nating trabaho para na rin sa survival na din natin. And siguro, ito yung project na uh, para na rin sa mga graduating students, lalo na ngayong batch na to. Ano nga ba ang buhay pagkatapos mo graduate at magkaroon ng trabaho?
As a college student po, may konting relate din po sa ComDev na project na to. Since uh, tina-tackle po dito yung work ng, mag ng magiging mga graduates ng college, nakarelate din po ako dito since nadadaanan ko na po yung sinasabi nilang sinasabing struggles ng mga naging fresh graduates dati. Mga workers na ngayon na naghahanap pa rin ng trabaho. Nakaka-relate din po ako sa mga dreams nila na sinasabi and yung mga pangarap nila na gusto ikamit pero hindi makamit dahil mas inuuna po nila yung practicality instead po sa passion po nila.
I am connected with the project because I oversee our performers. I make sure that they are on time, and I also initiate uh, the time for our rehearsals.
Siguro dahil na din dito sa community development project na to, nandun ako sa point na magiging abogado nga ba talaga ako in the future. Kung ano ba yung path na gusto ko, matatahak ko siya ngayon. And knowing na itong project na to, marami siyang tinatackle eh. Pero wag lang din natin masyadong i-pressure yung sarili natin. Kanya-kanya naman tayong ano, uh, may sariling path sa buhay natin. Kanya-kanyang karera, kumbaga. Let's just take it slower, like step by step, small steps lang. At least, nakakasurvive ka kahit paano sa buhay.
I hope sa future, mas mabigyan ng tapat na rights yung labor laborers sa bansa natin. Alam naman po natin na hirap na hirap po sila sa situation ng government natin, especially po pagdating sa minimum wage. Hindi po nabibigay sa kanila yung sapat na pera na kailangan nila para ibuhay po yung sarili nila, mas lalo na po kung may pamilya po sila. I'm looking forward to seeing that aspect of our society grow.
I definitely hope that there will be more opportunities, especially for those who are currently unemployed. I hope that they won't have as hard of a time as they are right now.
Ay, <laughs> labor rights. Ang mahiling ko lang, bawat manggagawang Pilipino, meron silang sapat na kinikita. Kasi alam natin na maraming nagmamigrate sa ibang bansa. Maraming may skills sa Filipino, pero hindi nagagamit yon kasi hindi sapat yung naibibigay sa kanila pabalik compared dun sa effort na binibigay nila. So sana pangalagaan pa yung mga manggagawang Pilipino, bigyan ng mas maayos na importansya para sa kanila.
Sa mga graduate po, I, I commend you. Napakadami niyo pong naranasan sa buhay niyo, sa years niyo po sa college. And I hope kung may mga pangarap man kayo, huwag niyo alisin yung pangarap niyo kahit inuuna niyo yung practicality. Uh, gusto ko lang sabihin, since may mga pangarap din po ako, um, darating din yung panahon na siguro nga mas, ano, hindi nyo na ipa-prioritize yung dreams nyo, pero may mga chances din na pag dumating, kunin nyo na. Since hindi nyo alam kung kailan ulit darating yung pagkakataon na yun.
Of course, I would like to first congratulate them for doing a great job in passing everything. I hope that I'd be able to graduate as well, <laughs> most definitely. And ayun, sana din di sila mahirapan maghanap ng trabaho.
Ah, siguro ang message ko sa kanila, sana all graduate na. <laughs> Ma- medyo marami pang tatahakin, ah, pero alam kong since nakagraduate kayo, new chapter of life, trabaho na kayo, magiging mag- manggagawang Pilipino na kayo. Pero sana huwag niyo pa rin kalimutang alagaan yung sarili niyo. Huwag niyo kalimutan paano pahalagahan yung sarili niyo na kahit na siguro na-stress kayo sa paghahanap ng trabaho, alamin niyo pa rin na hindi sa lahat ng pagkakataon mabibigyan tayo ng oportunidad. Pero meron at merong magbubukas ng pinto sa inyo at makikita niyo yung work niyo dun sa trabaho niyo. Ayun lamang. Thank you.